Huwag bumili ng lutein gummies kung ayaw mong masayang ang pera mo dahil sa mga pekeng produkto na kumakalat sa merkado. Ang tunay na lutein gummies ay may malinaw at matalas na pagkakaimprenta sa pakete, may logo ng Nature's Key at malinaw na nakasulat na Made in U S A. Mayroon itong natural na amoy ng orange, carrot at blueberry, walang artificial sweeteners, at may banayad na tamis na madaling kainin. Ang orihinal na lutein gummies ay nagbibigay ng pangmatagalang resulta at makikita na ang pagbuti ng paningin sa loob ng isang linggo lamang ng regular na paggamit. Ganap itong ligtas, walang side effect at aprobado ng F D A Philippines. Lubos akong nagtitiwala sa lutein gummies. Sa dalawang gummy lang bawat araw, nakakatulong ito sa pag-repair ng mga cell ng mata at retina at pinapalinaw ang paningin sa loob ng pitong araw nang hindi kailangan ng operasyon. Bukod pa rito, pinipigilan nito ang macular degeneration at katarata, kaya mas malinaw ang paningin, bawas pangangati at pagod ng mata, at ligtas para sa matatanda, mga bata at mga diabetic. Sa ngayon, may promo price ito na dalawang daan animnapu't anim na piso lamang bawat bote. Siguraduhin bumili lamang sa opisyal na website na nakalagay sa ibaba ng video upang makakuha ka ng tunay at epektibong produkto.